Good morning, good morning everyone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay! Ito po ang bahay ko. Yan po, marami po akong halaman. Yan. Iba-iba ang mga halaman ko, guys. Oh. Kumusta ang lahat? Kumusta, kumusta, kumusta ang lahat? Ito po kami ngayon. Ito, kotse ng anak ko yan. Ito naman ang motor niya. Yan, ito ang motor. Motor ng anak ko. Ito rin ang kotse niya. Yan. Yan ang bahay ko. Yan ang bahay ko dito sa Major House. So, naghihintay lang po kami ng service kay nagsi-service po kami. Ano?
Para live ka dyan, ha?
Oo, para nga kumita tayo. Kaysa mag-ano-ano pa tayo. Di, ganun na lang. Ito yung kapitbahay ko, oh. Yan, maganda kong kapitbahay. Yan, taga Bicol yan.
Pasaway ka.
Oo, yan po tindahan niya. Matagal na yan siya nagtitinda. Yan. Dalawa lang ang anak niyan, ano na, magaganda. Ito. Tingnan nyo guys, yung halaman, oh. Ang cute, nurse, oh. <laughs> Maganda hanggang, oo.
Para Christmas.
Sa December, lalagyan ko yan kung paanuhan ko yan. Sasabihin ko kay Maring Vicky. Yan, oh. Ang tawag dito, five fingers. Yan, oh. Ang ganda. Yan. Andoon pa din, mayroon din doon sa kabila, oh. Ganyan din. Maano siya, malago. Ayan pa yung halaman ko, oh. Yan. Ayan, ang mga bulaklak. Ang dami kong halaman. Ayan, ang mga halaman ko. Ito, maganda po yung bulaklak nito, oh. Ayan ang bulaklak niya, oh. Tingnan nyo, guys. Ayan, ang bulaklak niya, oh. Ayan. Ang cute niya. Ang aking solar. Nagabitay na. Yan, ganyan na lang yan.
Ang dami kong halaman, guys. Ito, hindi ko alam kung anong tawag dito. Lago-lago na, oh. Meron din akong gabi-gabi. Oh. Yan ang sasakyan. Lancer po ang sasakyan ng aking. Ayan, ang ganda na aking. Oh, mayroon po kaming ano doon, oh. CCTV. CCTV kami. Salamat, guys, sa inyong panood. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye you. Bye-bye, bye-bye you. God loves you. Yan ang bahay namin. Salamat. Yan, guys. Ayan po ang aming yung pina-customize ko, guys, oh. Ayan, tingnan nyo, guys. Pinapa-customize ko. Block 3, Lot 20, Lim Residence. Ayan. Sa Lazada ko po yan pina-customize. Salamat, guys. Bye-bye you.